Bali ito na po yung ating ano, isda. With kinamatisan. Ay kung ari po ay huhulugan pa ng itlog, ang tawag po doon kardilyo. Oh. Itlog ta sasabawan. Oh. Ayan, ari po kinamatisan. Ito po yung kinuha natin na nakaraan na sahing. Oh. Yan, tandaan nyo po ba oh. Ayun oh. Sabi ko sa inyo oh. Parang cloud 9. Oh. Bali tayo po magagak ng sinaing at magluluto tayo ng ulam. Bali ito po ang ating uulamin nyo. Yung ating stock na ano, anong tawag dyan? Yung sabi ko sa inyo isda, yan oh. Yan po hindi nasisira nga, sabi ko po sa inyo. Oh. Siguro magpiprito tayo ng ilan. Oh, pakita ko po sa inyo tapos lagyan natin ng kamatis. Ah, pagkasarap po nito. Ari po pati ay ilang init na po ba? Ilang araw na? Ay napakalambot na po nung kanyang buto, nung tinik. Oh, ay parang tuna, ano na. Yung parang matutunaw na po ba pag ating kinain yun, oh, may kamyas pa. Oh. Bala po, lalakan po natin ng ano, kamatis. Bale yan po at isasahog. Tapos ito po yung ating yun, oh. Isda, ah, sarap.
Tama. Marami po tayo maging luto dyan. Kahit po kung tutuusin ay ang matter natin dyan sa anong iyan ay ano eh. Kahit ang lutuin lang ho natin mga 3 or 4 na piraso. Sa tayo po mag-isa kasi nga ho, sabi ko sa inyo, kung isang pamilyahan naman ay di sure po natin hindi gaanong tatagal. Ibig sabihin ko po na ganun pala pwedeng gawing katagal ang ano po, ang isda. Pag na-preserve or nasaing sa suka. Dagdagan pa natin ng ilan. Para po diretso hugas na ang ating gawa. Gigisahin, una po gagawin natin. Prito muna. Pagka-prito po natin yan, gigisahin na natin ng may kamatis.
Napakadali lang po nitong anuhin. Lutuin, talagang. Yan na po, nakapreparasyon na po yung ating mga gamit. Ito na isda. Tapos ay kamatis. Ayun, oh. Wait, tama, tama po. Mantika. Tapos ito na po yung ating isda, oh, na sinaing. Yan, ang sarap po na tutunaw-tunaw ng tinik. Matibalsik nga lang po ng kaunti. Ay, ayan, tibalsik. Masarap po pating itapik-tapik ba yung ibig ko sabihin ay tipidin ang pagkaulam. Kung gusto po ninyo, medyo tusta. Ba't ilang araw na rin nga ho nating ulam aray. Yan po'y pwedeng itabilaan ng kaunti at ating gigisahin na. Pwede hong bawasan ang mantika, oh.
Ang init. Lalagyan po natin ng paminta. Paminta po. Tapos po ay toyo sa ginisa. Kamatis yan. Yan, masarap po na yan. Oh, adohan po ninyo. Gawa ko sa iniibabaw ko ng isda ay para hindi matigkal sa ilalim. Bantuan po ninyo ng ano, bantuan po ninyo ng kaunting tubig para mas malabog po yung ano. Yan po, halos walang babaan po ng camera pero ganyan yung setup ng ating luto. Tapos papalambingan po natin ng kaunting asin, no? Ah, pihong ganado po. Kung gusto po naman yung iga, wag laan tumigkal basta oh. Yan, ang ganda po ng pagkakaset up niyan, no? Gusto po niyo medyo labog yung kamatis or ano, nasa sa inyo na po. Durong sarap.
Bali, ito na po yung ating ano, isda. With kinamatisan. Ay kung ari po ay huhulugan pa ng itlog, ang tawag po doon kardilyo. Oh. Itlog ta sasabawan. Oh. Ayan, ari po kinamatisan. Tatagal ho talagang isda natin, oh. Lagi perming lahok ay gulay. Ayan, ready to eat na po ito. For ano po ari, kaya rin ng 5 person. Nagigisa na isda. Bala po, yung gusto nakakamay, kung magkamay po. Tayo po yung magkakamay ngayon. Ah, talagang parang ako'y nakakagana ay. Kakain po. Pananghalian. Ito po yung naging luto natin. Oh. Ah. Oh. Maano na po, basta yung kanyang tinik ay maano na, malambot na. Sarap. Ah, talaga pong quality. Nay po, kakain po. So, ang gari din eh. Mainit ang kawali at bagong luto eh. Yan, ito po yung ating isda. Yan po, pwede rin ulamin. Subok tayo. May kamyas pa nadala oh. Nakita po ba? Yan. Pwede rin ho yung ulamin. May sabaw-sabaw pa nga oh. Pwede pa rin pong ulamin ng yung direktahan.
Gata po baka ang sunod na gagawin natin. Pag ating maluluto pa. Minsan ho ako apurahan din. Hindi ko na niluluto. Kuha akong dalawang piraso, tatlo, tapos ikaw din sabaw. Yeah. Ayun na po ang silbing ulam. Ganado po. Ang dami pa oh. Pagkasanggana ko po pala, dalawang tao lang kakain. Sabi ko pa man din ay 5 person. Ay ganado naman. Nalambot na po ng tinikay oh. Bala yan po, panalo po. Basta ho kung gusto nyo mag-imbak ng isda, kaya ho nire-recommend ko sa inyo kung gusto nyo magtipid o di kaya hindi man siya magtipid or walang pag-iistakan po ba, ay di yan, pwede yung gayan talaga oh. I-recommend ako po sa inyo, damihan nyo lang ng suka. Asin, kompleto rekado. Tapos painitin nyo tuwing isang araw, isang beses. At di makukutib-kutib na. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.